Magandang tubo ng mais para sa masaganang ani. Nandito po ang inyong Tita Martha para gabayan po kayo sa inyong pagmamaisan. Yan, kung mapapansin niyo po na tractor na po ang ating lupa. Actually, na-harvest itong area na to 3 weeks ago. Yan. Yesterday po, nag-tractor tayo ng ating lupa. Enough na po yung time na yon para mapahinga yung ating lupa. Yun. Dito po sa ating video ngayon, i-discuss ko po is bakit po nagiging acidic ang ating lupa at ano po ang nagiging epekto nito sa yield ng ating mais. By the way, disclaimer lang po. Lahat po ng madidiscuss ko dito sa ating videos are all based po sa 2 decades naming pagmamaisan. Hindi po ako professional na agriculturist. Bali, base lang po to sa aming karanasan sa pagmamaisan. Ayun po. Bakit nagiging acidic po ang lupa ng ating mga maisan? Unang dahilan po is dahil yung ibang maisan po, hindi po natin sila pinapahinga. Pag hindi po natin napapahinga at pagkatapos po nating mag-harvest, magtatanim po ulit tayo. Ang mangyayari po doon, yung mga base na nutrients katulad ng magnesium, calcium, tsaka potassium ay nawawala. Kaya po nagiging acidic ang ating mga lupa. Pangalawa is masyadong maraming abono ang nagagamit natin. Dapat po, meron po kasing required na amount ng abono na dapat natin ilapat sa ating mga maisan. Bali, pag sobra po, lalo na po ng urea or ammonium sulfate at ammonium sulfate, ang sobrang urea at ammonium sulfate ang ating nalagay sa ating mga maisan, may tendency po na maging acidic po ang ating lupa. Paano po natin malalaman ang acidic na ating lupa? Unang-una po, kailangan po magpa-soil testing tayo. Pag nagpa-soil testing po tayo, malalaman po dun sa testing lab kung acidic na po ang ating lupa. Kung mababa na po ang pH level, kailangan na po natin bigyan ng lunas ang ating mga lupa. Pangalawa, mababa at maliliit na ang mga mais na tumutubo sa ating maisan. Paano po natin ibabalik yung pH level ng ating mga maisan? Una po, maglagay po tayo ng apog. Kung available po ang apog or lime or calcium carbonate sa inyong lugar. Usually po kasi dito sa amin medyo malayo po ang kuhaan ng lime. Kaya hindi na po namin nagagamit yon. At medyo matagal po ang epekto po pag lime ang ating gamitin. Pero effective po siya. Kunyari ngayon maglalagay tayo ng lime. Hindi pa po siya mag-e-effect karon. Siguro sa next cropping pa or the next next cropping pa mag-a-effect. Pangalawa, it's either mag intercropping kayo ng legumes or mag crop rotation po kayo. After nyo mag-harvest ng mais, mag tanim po tayo ng legumes like ng mga tulad ng mga mani, ng mga ano yon, yung mga batong or string beans sa Tagalog, sa English. Yun po yung mga ano, kasi po ang legumes po are natural nitrogen giver. Kasi ang mais natin malakas po kumain ng nitrogen yan. Pero ang mga legumes po kasi, sila yung nag-fix ng mga nitrogen components sa ating lupa at na neutralize po niya ang level ng pH ng ating lupa. And since dito hindi po kami nasanay ng crop rotation, ang last po na ginagawa, ang ginagawa po namin dito ay gumagamit po kami ng soil conditioner. Hindi po ako makakapag-recommend sa inyo kung anong soil conditioner ang nagagamit namin kasi iba-iba po ang nagagamit namin kasi nandito po kami sa stage na nagte-testing kami ng mga different products ng soil conditioner. Pero sa mga susunod ko mga video, may i-introduce ako soil conditioner sa inyo. Pero this will be the first time na gagamitin namin yung soil conditioner na yon. Anyway, yung soil conditioner po, madami naman po yan sa merkado eh. Kaya pwede po kayong magtanong sa mga technicians or agri supplies ninyo. Yun po. Sana po may natutunan po kayo sa aking munting video. By the way, kung hindi pa po kayo nakasubscribe at nag-uumpisa po kayo sa pagmamaisan, pwede po kayo i-click, kung pwede lang po, pakiclick lang po ang subscribe button, pati na rin po ang notification bell para lagi kayo updated kung meron akong bagong video. By the way, every Monday po, nag-upload po ako ng video about corn farming. And kung meron ko kayong mga katanungan, pwede ninyo po ako i-message through my FB page, Maisan ni Insoy. At kung nakasubscribe na po kayo, please don't forget to like, comment, and share para makatulong po sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana po nakatulong po ang ating munting video sa inyong pagmamaisan. Again, this is your Tita Martha saying happy maisan everyone. Love you all. God bless us all. And take care. Have a great day everyone.